Yung pong hangin eh papunta po sa kapitbahay, kaya maamoy po nila yan. <laughs> O, papunta po doon yung hangin eh. Papunta doon sa mga kapitbahay. Sinadya po natin papuntahin yung hangin doon sa kapitbahay. <laughs> Ito po ang gagawin natin ngayon, mag-iihaw po tayo ng manok. Inihaw na manok po ang tawag dahil sa amin po Tagalog. Yung pong inasal, Ilonggo. Ayan po ang sahog. Bawang lang, kalamansi, toyo, asukal, paminta at pampalasa. Yan lang po ang aking ginagamit pag ako po ay mag-iihaw ng manok. Natadtad na po natin ang bawang, 10 lang ang kalamansi sa bawat 2 kilong chicken. Dahil ang sausawan naman po niyan eh toyo at kalamansi din. 1/4 na asukal, ilalagay ko po lahat. Ganyan po ang aking style. Inihaw na manok sa Tagalog, inasal sa Ilonggo. Ayan na po, napiga ko na ang 10 kalamansi. Idagdag ang bawang. Kayo na bahala kung gaano karami ang gusto ninyo. Tapos po, 100 ml ng toyo para hindi matalo ng alat yung tamis. At ilalagay ko po itong 1/4 na asukal para sa 2 kilong chicken, paminta, at itong pampalasa. Okay po, hahaluin na po natin. Tapos po ay isa-isa na natin ibabad. Yan. Wow! Ilagay po natin dito. Wala po akong clear na plastic eh, kaya meron naman pong mga bagong sandobag. Pinagdalawa ko. At diyan ko po muna ilalagay. Lahat po ito. Lahat po ito ay ibababad. At dito ilalagay.
Nailagay na po natin lahat, kaya yung pong katas niya, ibubuhos na po natin. Yan. Sisimutin po natin yan. Wala pong matitira. Sisimutin po natin mabuti. Pagkatapos po, ibubuhol ko muna yung isa, yung talagang buhol na buhol, yung hindi tatapon yung katas. Pagkatapos, ibubuhol ko rin po yung pangalawa. Eh po, pwede pong baliktarin na ganoon, pwede pong baliktarin. Ngayon po ay umaga, mamayang hapon po yan iihawin. Abangan po natin ang pag-iihaw. Ayan po, buhol na buhol na. Hindi na po tatagas yan kahit na baliktarin pagka pinaka habang hinahalo, binabali-baligtad. Ito naman po ang ibubuhol ko. Po, babali-baligtarin po natin ang ganyan para po nahahalo po siya. Okay po. Tapos po ilalagay po natin dito sa ilalim ng ref at mamaya pong hapon yan iihawin ni Ka Ferdz. Magsisimula na po tayong magparingas ng uling habang makalipas ang 6 na oras na pagkakababad sa ating iihawin na manok. Tayo po yung nagpaparingas na. Pero hindi ko na po bibidyohin yung kabuuang pagpaparingas at tatagal po masyado ang ating video. Kinuha ko na po ang inilagay natin sa ref kanina at nakailang biling din po tayo, nakailang baligtad rin tayo. At mahigit po yung 6 na oras na nakababad. Pero mas maganda po kung bukas ng umaga yan. Kung bukas po ng umaga ay iihawin, o bukas ng, basta po bukas, kahit na po 24 oras na nakababad yan, eh mas maganda po. Lasang-lasa hanggang sa loob. Ayan. Kung ikaw ay bukas pa. Yung pong ganito, mga ka-home garden, kahit na po magbabad po tayo ng ganito, tapos ilalagay po natin sa ref, huwag lang po sa freezer. Lalagay lang po sa loob ng ref, nakabalot po yan. Pero kung matagal siya nakababad, talab na talab po sa loob yung kanyang timpla. Inihaw po ang tawag dito sa amin sa Tagalog, Bulacan. Inasal naman sa Ilonggo. Eh, inasal sa kanila eh. So, pwede na po tayo maglagay. At ang sausawan daw, toyo't kalamansi din, may sili.
Ito lang po na nandito iniihaw sa ganyan pong kaliit na ihawan. Kailangan po dadalasan po ang baligtad para po hindi siya masunog, lalo na po ganyan na medyo mababa. Medyo dadalasan po ang pagbaligtad niya. Mahaba po yan eh, pagka po hihintayin natin maluto yan eh. <laughs> 8 piraso po yan eh. Kaya po ipinakita ko lang po, medyo ikinuwento. Marami naman po nakakaalam siyempre ng pag-iihaw. Eh, siyempre po, ibinidyo na po natin at hindi naman po lahat ng tao ay marunong. Kaya ayan po eh, para sa mga nagbabalak na mag-ihaw, nagbabalak na mag-inasal, tapos eh hindi pa nakakasubok, eh yan po, ito pong video na ito eh, para po sa kanila. Pero sa mga eksperto po ay nako, bali wala po yan. Sisiw na sisiw po ang mga kaalaman po sa pag-iihaw at sa pagtitimpla po. Uhuhuhu. Yung pong hangin eh papunta po sa kapitbahay, kaya maaami po nila yan. <laughs> Oh, papunta po doon yung hangin eh. Eh, dulong-dulo na po kami oh. Wala na kami kapitbahay. Kaya yung hangin, ayun oh, papunta doon sa mga kapitbahay. Sinadya po natin papuntahin yung hangin doon sa kapitbahay. <laughs> Kailangan po eh dadalasan natin ang biling para po maiwasan yung pagkakasunog. Maluto po siya ng hindi po sa sunog. Nawala po yung ating brass eh. Yan naman po eh hiniwa-hiwa ko para mapasukan pa yung loob. Pagka po kayo gagawa nito, nagbabala kayo, mas maganda pong kung bukas ang kainan, kung bukas ang okasyon, halimbawa po may okasyon, bukas ang okasyon, ngayon pa lang po magbabad na po kayo. Babalutin niyo po sa maganda-gandang plastic, yung hindi po tatapon. Aba eh, lasan-lasa po hanggang loob. Kung kinabukasan iihawin. Ito nga po eh, may lasa na eh. Dahil mahigit po 6 na oras na nakababad. Eh, sausawan na po ang bahala din sa iba. Toyo, kalamansi, sili, yun lang po. Haba pong wala pang activity sa garden dahil nga palaging high tide, mahirap magtrabaho. Eh, ito naman po ang aking gagawain. Ako naman ang tagaluto. At madalas naman po talaga ako ang tagaluto dito sa amin.
Yan naman po muna ang aking iba-vlog. At ang akin naman pong title talaga eh kasama sa pagluluto, home, garden, at iba pa. Kaya po kasama yung pagluluto, pag-repair-repair ng kung ano ang sira sa bahay. Pagkatapos garden, eh pinakapaborito ko po sa garden eh kasi talaga pong gardener po talaga ako eh. Binata pa si Ka Ferdz eh. Bata pa eh, talagang hardinero na eh. Naging tauhan tayo sa garden, ornamental plants, mga roses. Nagmamarkot po tayo ng mga roses. Yan po talaga ang aking habit. Yan po talaga ang aking skill. Gardener. Cooking. Yan. Yan po ang aking mga ano. Singing. Ang kaso ang singing. Mako-copyright po tayo rito. <laughs> Oo, meron nang sumisigaw na kapitbahay. Ang bango naman daw. Hindi naman po sila makakapunta dito eh. Yan, ang laki ng tubig oh. Oh. <laughs> Malalim diyan eh. Dito sa amin, mataas ito dahil ito tinambakan ko. Kaya yan po mga ano, kapitbahay, compound po namin to. Mga kapatid ko po yan. Mga kapatid ko po at pamangkin. Kapatid ni Ina. Wala pong outsider dito sa aming compound. Kaya kami mga magkakabiruan, magkakajamming, magkakabanding, pagka may kantahan, nabawal naman i-post ang kanta. Ito, sa akin pumunta yung usok, amoyin ko raw lahat. <laughs> Ayan, oh, pinuntahan ako ng usok, amoyin ko raw lahat. Ayan po, oh, yung ano na yan. Talaga pong yung compound na to eh, lubugin. Eh, siyempre po, kailangan gagawa ng paraan para mabuhay din ng maayos. Mas maganda pong gamitin dito, puting asukal talaga. Kasi po pagka asukal na pula o segunda, napakadali pong masunog. Bukod sa meron pa siyang asim, merong asim yung asukal na pula. Mas maganda po sa inihaw na manok, asukal na puti ang ilalagay, ang ipang tatamis. Pwede rin po 7 Up, pero ako po asukal ang ginagamit ko. Okay po, hanggang dito na lang po ang aking video at ito po ay luto na. Ayan po, 8 piraso po yan. Eh, waiting ko na lang po itong natitirang apat. At pagkatapos po ay okay na. Maraming salamat po. Sana po ay mag-subscribe kayo sa aking channel, Ka Ferdz TV. Thank you.